Ito problema, oh. Tignan nyo, ah. Tignan nyo, hindi pa puno yan. Hindi pa apaw yung tubig dito sa sapa. Pero dito may tubig na. Oh, baha na rito. Oh. Ay, face select ko. Kaya matakpan. Ayan, oh, wala mapuntahan kasi yung tubig, eh. Evacuate na.
Underwater na.
Malakas to.
Hindi yung dire-diretso, yung katulad ng kahapon. Hindi yung
Ayan, oh, wala mapuntahan yung tubig eh. Hindi makatagos sa sapa eh. May harang kasing pader. Yan lang yan. Stuck na yan dyan. Oh, ito yung mga tubig na galing dun, oh. Ayan, dire-diretso.
Kasi yung pader niyan, di ba, sapa ko ganyan.
Ito, wala pang laman. Hindi pa apaw. Dito, apaw na. Uy, sarado na nga, tindahan ni nanay. Buti, humina na ulan. Oh. Uy, alab! Mukha kang ano dyan. Mukha kang ano. Okay, swimming na. Okay, swimming. Uy, ano, gusto talaga eh. Gusto lumangoy eh.
Langoy na langoy.
Talaga, gaganunin talaga eh. Gusto sumisid eh. Okay, sisid ka na. Sisid. Sisid na, sisid, sisid.
Wala, yan na, marami, marami yan. Marami yan. Wala, yan, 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 yan.
Dito. Tuhod.
Baha na naman. Uy! Binalik na naman yung nakaraan. Bumalik na naman yung nakaraan. Yun ang kalbaryo natin dito kapag malakas ang ulan. Saglit na ulan lang yan. Baha na kaagad. Ano, hindi sana ganun kabaha kung nakakatawid dito yung tubig sa ano, pader eh. Kita nyo lang, oh. Yan ang gamer. Kahit bumabagyo na, nakakatuto. The gamer. Yan, malalim dyan. Namin kailangan dumayo ng ano, ilog. May ilog na kami.
Ilog na kami.
May sarili kami ilog. Ito problema, oh. Tignan nyo, ah. Tignan nyo, hindi pa puno yan. Hindi pa apaw yung tubig dito sa sapa. Pero dito may tubig na. Oh, baha na rito. Ayan, oh. Diba? Dati, babaha lang kapag yung sapa na yan, sumampa na rito sa tulay. Dati, matagal bumaha rito dati. Kaya nung natayo yung pader na yan, yan. Mula nun, yung mga pader na yan, mula nun, yan na. Lagi na kami binabaha kaagad, ang bilis.